Dai na sunerte pang mabuhay ang singkwenta y dos anyos na lalaki, makalihis na mabangga ang pigmamanehong motorsiklo sa kasabat na delivery truck sa Maharlika Highway sakop kang Bicol Bridge sa Barangay Iberica, Labo, Camarines Norte. Alas kwatro y medya ning hapon kang nakaaging Miyerkules, Mayo otso. Binisto ni Police Lieutenant Colonel Agosto Manila, ang hepe kang Labo P N P ang nagadan na motorista na si Woody Diaz, na residente kang Purok siyete, Barangay Luklukan Sur, Jose Panganiban, Camarines Norte. Base sa investigasyon, gikan si Diaz sa Jose Panganiban asin pasiring kuta sa banwaan ning Daet. Alagad pag-abot sa lugar kang insidente, nakaong kani ang ibong na linya kung sain padangadang man ang truck na nagresulta sa saiyang pagkakadiskwido. Tulos man na nakaresponde sa insidente ang personahes kang M D R R M O asin B F P, asin pigdara ang biktima sa Camarines Norte Provincial Hospital. Alagad pigdeklara man sanang dead on arrival kang doktor.
Kasi yung ano, yung Iberica na tulay po is ano yan, diretso po yan, malawak lang yan yung tulay dyan. Uh, halos four lanes yan. Kaya lang based nga po doon sa investigation natin, uh, na, na ano na, na ano yung na come up ng investigation investigator natin na talagang yung ano uh, iniwasan daw po talaga ng truck kaya lang papunta, papunta sa kanya yung direksyon.
Nagluluwas man sa investigasyon na nasa impluwensya ning alak ang biktima kang ini ang maaksidente. Maswerte naman na dai nakulugan sa insidente ang driver kang delivery truck na si alias Ron na residente kan Purok Dos, Barangay Camambugan, Daet.
So ang ano po natin diyan, uh, sana yung mga nagda-drive ay hindi maiwasan na may ano helmet at saka kumpleto ng mga dokumento na pag-drive. Saka iwasan man kung uh, nakainom, huwag na mag-drive.
Mientras tanto, nakaluwas naman kasudma sa hepatura kang Labo M P S ang truck driver. Makaliis na magkaareglo kang nabay ang pamilya kang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.